ikapito nga adlaw pag-ampo para sa mga buaya nga kontraktor nga unta kung muulan kamura ang malunupan kay wa pa mahuman nga nung man tubag kontraktor kontraktor oh, nga nung dakong kaay kulang ang budget sa kontrol? <laughs> mubaha inyong mga balay raunta ang maguba Huwag ka ng inyong mga waong nga sakyanan mga anod unta sa sapato ba Kontraktor, kontraktor, nganong dako kayo kulang ang budget sa flood control Kh upukk sobangnya di Tumans sal sunungannannupan anung diri sedabau <Sulat> ang imbis tigaan tubal ngo mukuyapiha